Just concerned about the First Lady, Usec.
Mm-mm.
Wala pa kaming nakikitang video of her that she's back and kung nasan po siya and if she's okay.
Mm-hmm.
Tungkol po dun sa case na ibinibintang sa kanya.
Wala pong katotohanan. Dahil po nung Monday po, uh, dumating po siya dito, kung di po ako nagkakamali, mga five o'clock na madaling araw. Dahil po meron po siyang sinend sa aming video, sa amin po, na supposed to be na makakamit niya na pagdating po niya, five fifty-eight po ang nakaregister po sa akin na oras na nag, aga nga po eh. Ma, uh, he, she's back and ready for a meeting.
Pagkabakako na lang gini mo. Saba di Usec koy kay dako lang ang bilat nimo da. Pag-ilis tabi, magpaatbang ta sa location. Unsa daw? Unsa ingon? Ingon siya pag pizza uh, pizza G, so Lunes pizza G's, di ba? Kibaw ba mo nga nakita ng patay nga lawas petsa otso sa pagsabado? Ha? So guni-guni lang to sa mga tao diri nga nagkagubot diha, diri man nahitabo, duol man kini sa moa. Beverly Hilton. Oh. Nagkaguliyang man ang mga tao diha kay naay mga fire truck na alas onse pa lang sa udto, ay alas onse pa lang sa hapon na nagkuha na na nagkagubot na sila diha kay mo lagi na, na palga nila nga naipatay nga lawas. So sultian ta mo ha, diri man gud diri sa kuan County of Los Angeles. Lahi kini sa Pilipinas, di mo pwede mabayaran. Ha? Di, di niyo pwede ma-bribe ang mga authorities dire. So og kamo part mo sa entourage nga nya nay namatay sa inyong entourage. Sa tan-aw ninyo, i-let go mo sa syudad without going through an investigation? Petsa otso namatay. Unya gipapauli mo petsa diyes, Sabado og Domingo gi, walay offices, gipapauli mo pag Lunes. Sa tanaw ba ninyo, inana ninyo kabugo ang inyong tanaw sa mga Pinoy? Grabe mo maka-underestimate sa mga Pinoy, oy. Inana ninyo kabugo inyong tanaw namo? Part sa imong entourage, namatay ang part sa imong entourage. Usa nila. Sabado, petsa otso. Sabado, Domingo, wala opisina. Pagkalunes, sa tanaw ninyo papaulion mo without going through an investigation? Unya pa gyud pito ka oras pa gyud later before ninyo gikuan gi-report sa authorities? Inana ninyo kabugo inyong tanaw sa mga Pinoy, no? Nya papupo papuspos pa jud mo karon og kanang kuan kanang nana sa Pilipinas. Unya obvious pa gyud kaayo nagtuo bugo gyud jud inyong tanaw sa Pilipino kay nagtuo mo di, di na ma-search yung mga picture inyong gipang post, puros man ang mga throwback. Puros throwback. Walay recent.
Throwback Thursday day? O kasabot. Sa una siguro pwede ninyo mailad ang mga, inyong papa siguro sa una pwede to mailad ang mga tao kay wa pa man to internet. Karon naa mo internet. You can literally look everything up in the internet. Alkansi luoy kay mga Pinoy doy kay alkansi kaayo kay ngano total blackout gyud sa kuan diha media sa news. Na ako'y na-receive nga mga messages nga di daw nila kuno ma-search ang kanang kuan kuno mga news diri sa dili na nako sala ngano dili nyo ma-search kay gi-block man diha tanan sa inyong kuan administrasyon ang mga news. Nasa Hollywood L A, gidetalye dito unsay nahitabo ni Paulo. Na ma-search na ninyo sa kanang kuan sa Los Angeles um, Medical Examiner, ma- ma-search ninyo ang pangalan niya dito. <laughs> Grabe ka bakakon. Nakabantay mo sa mga post ni Lisa. Bisa tan-awa ang comment section. Daghan gaingon na we're happy you're back. Pero tan-awa, tagsa-tagsaan ninyo ang mga comment section, ang mga tao nga nga nang comment. Puros fake account. Wa mo na alarma ana. Puros fake account ang gipang post. Ang mga kang comment, puros fake account. Dapat mo maalarma ana inyong kuan gobyerno diha. So it's time kamo ba mga Pinoy ay mo pagbugo-bugo uy. Panahon na. Panahon na, grabe ilang pangilad sa mga Pinoy. Ako usa ko sa mga nailad. Sunan mo sa katong kuan ha, pag daga ni Bongbong Marcos, usa ko sa mga tao nga nagkuan, nag nangaway gyud ko. Grabe ako mangaway sa mga tao kay ganahan gyud ko makadaog sa Bongbong Marcos. Usa sad ko sa mga tao nga nagpakaon pod sa mga tao nga mga supporter nga to nga nagrally. Nagpakaon ko oy, nagpa-feeding ko. Kay ganahan ko makadaog si Bongbong Marcos. Nya karon kwanggol man di ay. Pabatak-batak ay mga anak man di hiwi-hiwi mga papangig. Undangin na na ninyo oy. Mga Pinoy, panahon na. Panahon na nga tangtangon na siya sa opisina, panahon na nga ibalik nato ang atong rights as Pinoy. Ay mong pailad na. Gra- grabe kayo pa pangilad ninyo. Grabe. And then, naa say mga nag-message na ko, pwede ba daw nila magamit kuno ang kanta? Yes, you can use the song in whichever way you want. As long as you, you credit me, I'm fine. Okay kay nako. Humana. Humana, undanga na. Undanga na.